Uy! Welcome to. Check, check, check. Audio check. Good morning. Team Langgam X T P J D. Sa Lobo, Batangas pala to. Na-invite tayo ni Master Talks. Meet up natin yung tropa dun sa Vermosa. Wala. <laughs> Enjoy daw muna. Take off, take off. three hours, thirty minutes.
Let's go!
Dami natin.
Pasok!
Open dito.
Aso, kabilaan, natatawid!
Aso, aso, aso.
Grabe naman yun. Ha?
Sarap pala pag walang angkas.
<laughs> Mas masarap eh mamaya. Kakaliwa tayo dito.
Nakakadaan na ba dyan sa Talisay?
Oo. Oh.
Kasi di ba nung bumagyo na ano yan?
Ah, nag-landslide ba yan?
Landslide. Oo.
Yung,
Lambot ng spring ko.
ano, nakasalpak?
one five?
Lambot pa yun.
Matigas na nga yun eh. Dapat one two lang eh.
Nag one two nga sana ako eh. Nag-testing kasi ako eh. Hindi ko na napalitan kagabi.
<laughs>
Ganyan nangyari sa akin nung Zambales, pre.
Matagal dumulo.
Clear?
Meron, meron, meron.
Ah, pa, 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 meron. Parang nawala yung lamig banda dito ah.
Yun oh. Goldwing.
Goldwing?
Hanep.
Sino kaya yun? Baka si Kong na yun.
Eh,
Mga ganun pa.
wala nga. Puta.
<laughs> Wow, good morning. Morning, Batangas. <laughs> Dagdag talaga dito. Mapulbos yung kalsada.
Buhangin. Uy.
Uy, tangina. <laughs> Nakakabigla. Ang dami buhangin.
Basa eh.
Hanggang ngayon naglilinis sila oh.
Oo.
Grabe naman putik dito. Grabe oh.
Ito yata,
Pre.
alam ko diretso eh.
Grabe oh.
Laki ng baha dito, no?
Grabe oh.
Natapas yung kalsa.
Sa ano na tayo, no? Fantasy World na tayo tumigil para maraming ano.
Pinapakuha na tayong cardo pre.
<laughs> Spirit. Meron naman mga mumurahin lang na ano, na spirit. Kaso, two, oh, two, two riders lang yata o four.
Maiksi lang yun, di ba?
Mga
<laughs>
Yeah, bakbak.
Parang tinggalan, no?
long stretch.
Guys, walang kumukurot.
Omsim.
<laughs> Sagad kung sagad, baon kung baon.
Kaya,
<laughs> Kala ko na ilang ulo.
Dikit ka na naman ng dikit ah.
Ataw!
o paano?
Pre, guhitan mo nga yan pre.
one two five C C lang yan, di ba?
<laughs> Ano yung wave?
<laughs> We are one.
Uy, thank you, Lord.
Thank you po.
Turn right o left?
Left nakalagay sa akin.
Pero parang right eh. Right yung narinig ko eh.
Right?
Ah, Montemaria pa rin ba tayo?
Ah.
Alright nga, kung ganun.
Maaga pa eh.
Kasi kung left, doon na yung mga kurbadaan ng Lobo.
Kinuhita mo yung sasakyan.
Uy!
Putang ina.
Uy! Tabi-tabi kayo.
<laughs>
May ano. Aking planta na ito.
Ayun oh, Mindoro na oh. Mindoro na yan, pre.
Ah?
Alin?
Yan. Hindi dyan sa harap, ayun. Sa kanan mo yun.
Yan, yan, yan. Yan.
Yan, min yan, Mindoro yan, pre. Mindoro.
Ay, dito ata si Tommy. Ay.
Hanapin mo yung motor nito kami.
<laughs> Eto na, ang simula.
Bakba ka na ah.
Ano na, mga baka magta thirty minutes na kami. Oo. Init yung tuhod. <laughs> Iba gumagapang na eh.
Tik na ako hingalin ah.
Naka-jacket ka pa.
Kaya nga eh.
O, tingin, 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 oh. One, two, three.
Hey! Solid! Wah! Parang gabal dun ah.
Oo nga, ang gabal dun sa.
Wow!
Woo!
Kaya layo nito.
<laughs> Tangina. Wow! Ah! Layo pa ba?
May resort pa ba dito?
<laughs> Sa dulo pa!
Malayo pa?
one point three.
Layo.
Ah! Ano yung dagat oh.
Parang pauwi kami.
Si Obey na nakabu.
Ay, wala.
Sabi ko na nga ba, itsura pala. Maghahanap na naman ng
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang almusal ay sigawan, ang hapunan natin ay tampuhan, ang merienda pagdududa. Kita sa aming bahay, di tayo mag-away, aalis tayo sa tunay na mundo.
Masarap pala, tagay na nag-ano. Naharana sa'yo eh.
Kanta rin yan ni Boss Fred eh.
Oo, Lutilio eh.
Alright! Ako si Mister Suave. Oh, love it. Ng babae. Ay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan.
Bato? Batong bato dyan? Baba nga lang dun, oh. Dapat ganito yung sa ano eh, sa Zambales. Kalmo-kalmo yung ano eh. Wow! <laughs> Ang ingay, putang ina. Oh, linaw oh. Woo! Si Maui. No, putang ina.
Oh, isa pa. Ako rin.
Oh. Three, two, linaw, friends. Ang ganito sa Bacoor. Uy, no. Pang, pang aquarium.
Ito na.
Ito na.
Simula na na ng Carvalho.
Baka kulang-kulang na yung tornilyo nyo ah.
<laughs>
Yun oh.
Yun oh. Yun oh.
Tinatayuan lang nila.
Oo.
Eh, syempre. Tayo, tayo, tayo net.
<laughs>
Maya, hindi pa lubak yun. Maya tatayo ako.
Pag may nakasalubong tayo nakatayo, tayo din natin.
Tayo, tayo na. <laughs>
Ang asar. <laughs> Boom!
Ay.
Boom!
<laughs> Boom! <laughs>
Oh, pre, pre. Pre.
Ah.
Lokal, lokal. Daan may lokal.
Lokal.
Ayan na.
Putang ina, dinaanan nyo.
Putang ina.
Ay.
Ayan na.
Oh, open.
Oo, bumubulusok oh.
Oh, ano?
Walang lubak-lubak eh, no?
Oh, tang ina.
Wow, tangina.
Oh.
Oh, pinakitaan tayo.
Ikot eh.
Diyan oh, sa kaliwa.
Dito?
Oo. Pwesto lang.
Oo.
Naka-video yan.
Post, post na lang.
Post-post na lang. <laughs> Oh.
Ang inandaan na yan, sigsag nga ang puta. Ito ba yung ano, bitukang manok?
Hindi naman dito ko manok tawag dito. Lobo Circuit. Oh.
Uy! Uy!
Galing ng trangka natin, oh.
<laughs> Ah, mukha ka pa oh.
Pagkantuhod eh. Uy!
Uy!
Labas konti. Pagkakalat.
<laughs>